So konnichiwa minasang, welcome sa YouTube channel ko, Boss Bricks, and for today's video is episode 6 na ta sa atoang challenge sa atoang account na how to grow small account challenge. And so mao ni atong setup ron, divergence gihapon. Una is naispatan nato ni nga divergence and then ikaduhang divergence. Unang plano nato is diri ta mag entry and then stop loss nato above ani nga zone, pero napa-entry ta diri kay grabe ang mintaas pa. So ako na lang gipaabot diri ang kuan, ang price. Eh nag sell limit ko diri 80, 2035 87, kaso wala siya na hit. So mao to pag-abot diri nga area, pagbaba ani nga candlestick, napa-entry ko diri nga area. Tanaw na to kung unsay dagan ani atong trade ron. Akong plano is ako ani i swing trade kay lagi kung tanaw na to sa higher time frame. So wala lang, ganahan lang ko nga i-liquidate niya ni mga buyers diri nga area. So until diri ang ato ang TP. So TP nato 200 pips, 240, and then stop loss nato is around ano lang, 36 pips ang ato ang stop loss niya. TP nato is 200. So dili man na siya diretso dayon mo baba if ever nga okay ang ato ang analysis, pero ako ani siyang i-swing trade. So mao na akong plano ron, pero sa pagkakaron dili pa ko convince nga diretso diretso na ni. Feel na ko siguro balikon pa niya ni nga area and then liquidate ni diri nga area or diri baka. Basta ato ang plano is diri lang taman, out na ta, invalid na tong setup. Pero mas maayo kung dili na siya mo mubalik, no? So kung mubaba siya until diri, possible sad nga kasagaran buhaton is mubaba siya until diri, i-liquidate ning mga buyers diri nga area kani, and then mubalik balik sa ato ang entry point. Depende, depende. So tanaw na to. Itong posisyon nun is isa lang ka buok. So kani nga posisyon na to, pero naa tay sell limit diri. So same stop loss, same TP. So mao to kong plano is ako ang i swing trade. Update na mo kung unsay mahitabo ani ako ang setup karong gabi, episode 6.
A few moments later.
Naipit man atong kuan, ipit man atong posisyon. Nindot na to kay ito, ning baba na siya og mga pila ka pips, 40 pips. <laughs> Nagpositive na ta ganina, wala na to. Pero wala na to gi kuan na to ang posisyon. Mao ra gyapon. Mao ra gyapon itong posisyon, win or lose. Naka-decide na ta win or lose, duha. Daghan kita mga posisyon sa una nga di na to masakyan ba kay mahadlok ta. Karon mahinaot ko mga sakyan na to, pero mahinaot ko mudaog ta. <laughs>
A few moments later.
Na naipit mo niya to ang <laughs> posisyon. Pagkaway ayo. Na ni bullish maayo. Na man tag rejection lang niya. Reject lang, reject. Why, sige na. Na. <laughs> Ay, wagi ayo. Mahit man manuon ni ato ang stop loss noon, sayang kayo. Wala, invalid siguro ni atong setup. Baliki pa, sige pa, baliki. Na, ala, nimbaba, nimbaba. <laughs> Ala, nimbaba, nimbaba. May launta no nga ang psychology ani nga candlestick, bullish candlestick is gipataas lang niya, gipadaghan lang niya ang mga buyers ba para daghan og mga liquidity diri, no? And then boom, pressure buying, boom, nya pagkahuman rejection ani nga area, rejection pa gid ani nga area. <laughs> Pero murag kabaliktaran man <laughs> butang. Murag bullish bullish man gyud. Ah, sige na, reject na, reject na na. Loh, time bullish kayo siya man. Bullish nga ako lagi. Mo spike na po ni diretso niya anak pa mo baba. <laughs> Inutil.
A few moments later.
Naipit naman noon ni atong position na wa na gyud. So murag dili ta kaabot og swing trade. <laughs> So lost ta ron og mga 3, 4, $4. Huwat lang tag maanghilan ta ni atong stop loss. Pero wala na siya. Bullish na jud kaayo siya. 5 minutes. Then mo flick flick pag ginaro ng kuan. Ay pitik pitik. So mo na na siya ato ang trade ron. Lost ta og 369 pag mahit na ato ang stop loss. Pero kung maanghilan ta karon, di ba? Wa ta kabaw o na rejection nga nahitabo sa 5 minutes. Di ba? Di ba? Buhi pa tong account, buhi pa tong posisyon. Kung magperminti nga bearish ni nga candle, okay, mas maayo. Pero kung dili gani ni mo baba ni kandela gani dire, wa na gyud. Ipit na. May tag kanila nga liquidity iyang gi-grab, no. Dili ni liquidity dire, no. Kay kung ka apilo ni dire mo nag-ipit na gyud ni atong position stop loss. Na, sakto na na. Baba na. Sige na, baba na. Baba na, baba na. <laughs> Wala, ipit na to set up man. Oo, ano nga, di ba? Baba na, sige na, baba na. Sige na, baba na, sige na. Cover this entire three candlestick, man. Charot.
A few moments later.
Na hit na kita sa stop loss. Ay, naka. Ay, ano lang. Gipitikan tag isa ka candlestick. Oh. Patay, pitikan na sa taron. Wa na kita ani. So, update na lang kita mo niya pang last, no? Kung kanus-a na gyud mahita tong stop loss. Pero may tag dili, eh.
Bahala na. Mao na ni.
A few moments later.
Good morning. Update mo sa akong trade gabi, no? Nabiyaan to na to kay gidukata. Open sa ta sa to ang mahiwagang kaban. Ano ba? Mao na itong trade gabi. Na. Na-hit na to stop loss. Na-hit kita to stop loss. So, mao na ito ang stop loss. Ah, hit good. <laughs> Naipit na, naipit. So, mao na itong set up no gabi. Divergence dire. Divergence sa dire. Di nag-form siya og divergence dire. Di na pa-entry ta dire nga area. Ana. So, ang ato ang plano is swing trade na to. Pero wala siya <laughs> maabot og swing. Wa gid siya ma-swing. Uy, wa siya ma-swing. Kaya nahita og atong stop loss. Nag-down ni siya gabi diri mga 4 40 pips. What wa pud ta nag break even, no? But ngano nga magsige man ta break even sa tuang mga video ta. Pero gabi nganong nakauna-una sa ko mag swing trade gabi nga wa man ko na anad na mag swing trade. Ay nako. Ay nako. Sige, mo to. Kita to ang stop loss. Pili lagi tag $5 lagi, ngano man ni. Gagards. Possible. Possible nga kani nga candlestick. Ah, kani gid nga candlestick. Volatile kay ni nga candlestick, so possible nag 3. So possible sa $5 nga nahita to ang kuan, na execute ang ato ang stop loss tungod ani nga candlestick. 1 minute, grabe volatile kayo. So wala. Lost ta $5. So dili na ta mag swing trade kay wala na to ang personality ang mag swing trade, no. Scalp ra ta, scalp ra ta. So karong adlaw mangita na sa tagkuan. Wow, pildi gyud, di ba? <laughs> Ay nako. So mao to. Thank you so much, Boss Freaks.